Good morning, mga ka-farmers. For today's video, ito, may ano tayo. Bumili tayo ulit ng binhi ng ampalaya. Dahil binaha yung tanim natin, mga ka-farmers. Ang daming nawawala, ang daming namamatay. Kaya tataniman natin ulit. Dahil wala nang stock talaga, mga ka-farmers, na yung canned. Ito lang muna ang binili natin. Subukan lang natin to, mga ka-farmers. Si Galaxy Max F1. At dahil may nakalagay dito sa ano, mga ka-farmers, na ilang seeds ba to? 10 seeds. Yan, oh. 10 seeds daw to. Bibilangin natin, mga ka-farmers, kung tig 10 ba talaga. Ano po itong binili natin, mga ka-farmers? 12 sachet. Dahil ano lang naman to, mga ka-farmers, eh. Lima. Ah, may 14, oh. 14 ang laman, mga ka-farmers, sa isang sachet. So hindi tugma yung nilagay nila sa ano, nilagay nila na 10, pero depende kasi sa buto ng mga ka-farmers, no. Kung malalaki, ya ang siguro maximum 10 or minimum. Pero kapag mga maliliit ng buto, kaya lumagpas sa 10, mga idol. Yan, oh. Yan, 14 pa rin, mga ka-farmers. 14 na seeds pa rin. Ilang buto na to? 28. Tingnan natin kung ilang ano talaga, mga ka-farmers. Ilang buto lahat sa 12. Ito, 15 mga idol ka-farmers, oh. 15. Maliliit kasi ang mga buto, mga ka-farmers.
Yan, 15 pa rin. So 30 at saka 28, ano na, 58 na sa apat. So parang nakakasave tayo dito mga idol pag ganito. Pero ito parang konti lang ah. Yun. 13 lang. So 58, 61, 71 na. 71 sa 5. 5 ba? Sa 5. Siguro igo ka na. 5. Ito, 13 pa rin mga kaparmers oh. Kasi medyo malaki-laki ang mga buto niya. 13, 71, 84. So ito, 15 mga idol kaparmers oh. 15 rin. So 84, 89, 99. Bilangin natin sa 12 sachet mga kaparmers kung ilan talaga lahat. 99. Yan, 15 rin mga kaparmers oh. 99, 104, 114.
14 lang. 114, 118, 128. Ayan, 14. 128, 132, 142. Yan, 13 lang, mga ka-farmers, oh. 142, 145, 155. Lagpas 160, mga ka-farmers. 155, 160, 100, 165. Ayan, naka 170, 16 mga ang last, mga ka-farmers, oh, 16. 16 kabuto ang pinaka-last. Yan. So 171 lahat, mga ka-farmers, sa 12 sachet na binili natin. So parang nakakaano tayo dito, mga idol. Parang nakakasave tayo. Dahil kapag bumili tayo ng maliit na lata, yung maliit, nasa 2K kasi, mga ka-farmers eh, 2K. Tapos 250 lang ka ano, 250 lang ka seeds. Minsan rin eh, kay naka ano rin yan, lumagpas din ng kaunti sa 250. Pero may iba rin, mga ka-farmers, na hindi umabot, na bilang ko rin yan, yung maliliit na can. So dito, sa halagang 1,080, dahil tag 90 pesos ang bili natin sa bawat sachet. So nakabayad tayo ng 1,080 dito sa 12 sachet. So yung laman lahat, mga ka-farmers, ay 171. So Yan, parang nakakasave tayo dito mga idol, no? Dahil 1,080 lang, 1,700, 1,080 lang ang nabayad natin. So may 171 ka seeds. So kumpara natin kung bumili tayo ng kantidad na ano mga ka-farmers na 2K. So mga 250 lang ka seeds yun or mahigit konti. So yan, mas nakakaano tayo dito mga ka-farmers sa shishi. Murag parang nakakasave tayo kaunti. Yan, that's it lang muna mga ka-farmers, magtatanim na tayo. Thank you for watching.